Good morning, mga bay, SG Sembrano Junel. Ito po tayo. Mga bay, mag-ilis muna tayo kay maggulay ta karon sa tong para pamahaw. Lagyan natin ng butangan na to mga paraphernalia sa atong sanina, mga bay, kay duty na ta, bay. <clears throat> Ayan, bay, gisingot ko, bay, no? Singot ko sa akong kan, init mo kayo rin dapita. Kay sin rabian ang dingding na, bay, oh. Oh, tara ako. Grabe kasingot na ko na, bay, kay kusog kay siga. Oh, magulay ra ko, bay. Oh, di okra, talong, kamunggay, gabi og kalabasa, mga bay. Okay na. Oh. Muna atong rekados, atong mga rekados. Unahon, mga bay. Kini kalabasa ug gabi, mga bay, kay dugay man siya malata. Ato ning una og lunod, mga bay. Pero wala pa man ibukal eh. Grabe nga akong gasol, bay. Gasol bong ang aso. Oh, ako sa nibalhin nga akong motor, bay, kay murag naunag kaluto ni sa kainit dire, bay. Sa akong giutan. Ako ni balhin sa palandungan sa nako ni gamay kay mo pa na atong kabayo, bay. Itong service. Karon ako nang isunod ni lunod ning okra og talong, mga bay. Di nato ni siya laton, mga bay. Di kay nato laton ni. Natuwa lang nga mura siya half cook, mga bay ba, kay natay mausap ito, mga bay, kay lain kay nang laton mo mura tag baboy ana. Ang guard man ta, di man ta baboy, di ba? Ang gilunod, mga bay, ato lang eh, minimize ang atong pagluto sa iyaha kay para lami ang atong pagkaon, mga bay, sustansyado kay bay. Diya nimo makita di kay kahingatulgon na, bay, basta nakagulay ka. Di ba? Ang kalbasa sa epekto pangpatalas ng paningin. Oh, oh, mikos-mikos na natin, mga bay.
Hindi natin Masyadong latain.
Bukal na, mga bay. Mas maganda yung para lang laphaw, mga bay ba. Pero yung ano, yung kalbasa, mga bay, o ang gabi dapat ano pala yun, lata-lata yun para medyo yung pag asinan natin, mga bay, oh. Asinan natin ng tunga sa pala, oh, di ba? Tunga sa pala. <laughs> Kutsara. Ayan, mga bay. At wala tay laing luwag ni. Kutsara ra gyud ta ni. Eh mao may nabilin gud sa mingaging nagpost dire. Mao na pud akong gigamit pod, oh. Bitsin na nato og isa ka sako aw isa ka sako. Ang kunti lang, mga bay, na dili ta maupaw, bay. Oh, di ba? Para maayo atong pagpamahaw, mga bay, atong pag-duty nga okay gyud kaayo, mga bay, walay epekto pud sa atong lawas, mas makakahatag pag Kusog. May daghang bitamina na bay. Ato na yung isunod niya atong kamunggay rin mga bay. Mora ni atong dahon-dahon nga gisagon mga bay, kamunggay ra. Matay alagbati. Tinangkong wala. Kana mga bay, imo nang mapalit sa gawas mo bay, sa kamangkok mga bay. Sus, ay picture picture pa siya. Ah, piyong-piyong siya sa kainit mga bay, kay gutom na day. Kay gutom na siya bay, mga bay. Ay, mikos-mikos na niya. Okay. Yan na po ng tilawan dahil mga bay. Okay. Kuha naman. Mukha naman. Gasol. Gasulbong ang aso. Oh, ayan. Oh, patag isa ka kuan mga bay. Okay. Ato ning tungaon ni atong bulad nga pinadala sa atong mahal na asawa mga bay. Bisaya kay ning kuan na mga bay. Bulad ba? Bulad nga sa tabang nga isda nga bidbid mga bay. Itong daghang bukog ba. Mura siyag bangos pud. Bulad man. Oh, ayan mga bay. Oh. Ato lang nang tungaon mga bay. Kay budget mga bay. Kay nga ni gining kuan sa gwardiya mga bay, budget budget gud para na makuan sa pamilya. Kay di ka mag-budget mga bay, tuwa sa utang padulong mga bay. Mantener lang mga bay. Ana man gina mga bay. Kay di kita mag-budget mga bay, kaon kay kaon lang gyud putang sa unsa lang mga bay, dako atong tiyan mga bay. Tunga lang gyud atong ituwa mga bay. Ya, sige ra biya tag lingkod diha. Wa kay gulay-gulay, wala ay blaron ka mga bay. Muna karon mga bay, oh. Mikos-mikos na. Itong tilawan din mga bay, kung okay na ba gyud. Oh. Tilawan na nato ni. Pagtilaw niya, murag natulala siya. Oh, kulang pa daw. Kulang pa. Kulang ng Ajinomoto. Bitsin eh. Kinsa ray maupaw, di ba? <laughs> Mga bay. Pero dili kay na makaupaw. Kay ginagmay ra man to. Di ba mikos-mikos sa mga bay? Oh, tilawan, tilawan. Para sakto gyud. Okay kayo. Mikos-mikos na. Takloban na yon, balik. Okay. Oh, gihaon na mga bay kay ang sunod na tong kuan mga bay ang bulad na to. Oh, ato sa ning bungkagon ni atong gasol. Grabe kuan, gasulbong ang aso pag walay siga. Ayan mga bay. Oh, sugba na, gisugba na hantod na mga brownies na nga atong isda nga gisugba, bulad. Bulad nga bidbid mga bay. Oh.
Ayan, mga bay, oh. Ito na yung gisugba, oh. Sugban siga ba. Humot kayo ni si mga bay. Kung makatilaw mo, grabe gyud. With gulay gyud. Mas maayo gulay. Kay manggawas yun imong singot ana, mga bay. Hantod maghapon di ka katulog. Kay ang energy na imong nakuha sa gulay, positive kaayo. O, di ba? Karon mga bay, gibalin na nako na. Brownies na kay mga bay, brownies. O, gikuha na. Tuwa ato na din ang kuanon dayon. Ito, maghukad na din ta. So magkuha sa tagsuka, mga bay, suka. Suka sa tas suka para sawsawan na to, mga bay. Masawsawan gamay lang, oh. Gamay lang suka kay para dili po kayo kuan. Budget po na oh, asin po do, gamay asin kay parat-parat naman po do. O then sili lang, mga bay, ha, ginagmay lang, mga bay, kay manggawas niya atong almoranas sa nagdaghan na to sili. Di ba? Di kasakto kayo. Tulo ka buok sili, wa na. Sulbad na, oh, hango tag kuan bay, gulay bay, oh. Wow, lami kayo kulor ang gulay bay. Samot nagmatilawan yun ni bay. Bisaya nga pagkagulay lang ni bay, Bisaya. Mao ni ang among trabaho sa kaniadto, mga bay, nga walay mautan, mga bay, nga tulo lang ka klase nga utan pwede na. Upat. O kana mo'y kuan, mga bay. Wala na kay problemahon. Basta mokaon imong pamilya og gulay, buhi. O, di ba? Unang diha gyud ta nabuhi pud sa kuan gulay, mga bay. Kay atong ginikanan jud, grabe. Diha gyud ko nakakuha og kuan sila <clears throat> diskarte sa gulay. Mas maayo yung gulay, mga bay. O then bula din, mga bay. Bisaya ra kay ni, mga bay. Bisaya ra kay ni. Kuha tagluto, mga bay. Muna kabantay mo nga akong luto gibutang nako diha sa kuan balunan kay wala mo koy laing kaldero gud. Ako lang ning naglungag ko una, ako lang gihaon diha kabugnaw. Ayon. Kay magulay na pud ko. Oh, mao ra na akong technique dire sa mga akong post, mga bay. Hantod hapon na na siya, bay. Oh. Karon kay nakahukad na ta. Oh, atong puson na ato sili. Ayaw lang pud kayo daghana og magsili mo kay ay noon naa ra man sa inyo ha. Kani ako ara man pud ni. Kay iya-iya man tag kuan, di ba? Test, oh, test naka English pang panahon ko. Gilabay na ko tong kuan ba, mga iyahang kuan ba. Puno gown, gown.
Karon kay napusa na, oh, karon sugod na tagkaon, mga bay. Oh, continue lang, mga bay, kay lami jud kay ni akong pagkaon.
Alaga natin yun. Kain din siya ng gulay. Okay. Thank you sa lahat.